Matindi ang huli. <laughs> Grabe oh.
Napakadami!
Ah, yeah.
Mga mamo.
Wow, wow, matindi.
Mamaw.
<laughs> Oh, shout.
Shout, shout, shout.
Oh, ano ang gagawin dyan, oy? Shout out, shout out.
Shout out, shout out.
Shout out. Kita ka ng mga katropa mo. Huli agad oh, mga boss. Huli agad mga boss. So yun, mga idol, pangalawa. Ah, oo. Ah, huli pangalawa. Mm. Matindi ang huli, <laughs> grabe oh. Ah, yeah.
Adami! Mga mamo.
Wow, wow, matindi.
Mamaw.
<laughs> Kay Raymart.
Derek, lilipat tayo dito ah. Guys, mangul.
Oh. Mamaw mga idol. Yung kay kay kay, kay ano. Yung kay ano, yung kay ano. Ah.
Idol, ah.
Raymart, nakamatindi harvest oh. Mga limang kilo.
Tara naman, tiga lang yun eh. Oh, wala yung mata, pare. Tingnan yung mata.
Akin. Sabay na naman.
Oh my goodness. Tae.
Uwi na kami mga boss. Idol.
Oh, lugi!
Ito. <laughs>
Tangina nga. Hindi ako makasampa raw sa mga bato ko.